Sa mga pangenot na bareta, duwang drug personalities arestado sa operasyon kontra droga sa Camarines Norte. SUV nakabangga sa poste nin kuryente sa Guinobatan, Albay. Limang persona irido. Lalaki sa Legazpi City gadan sa pananaksak kan kabarangay. Naagnas na bangkay nin babae nadukayan sa laog nin sako sa Pamplona, Camarines Sur. Asin, Unity League Mobile Legends Bang Bang Tournament Southern Luzon Leg, pigkondusir sa Legazpi City. Walong esports team nagpatiribayan.
Diyos marahay na hapon, Martes, Hunyo 11, taong 2024. Uni na mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, nahulog na sa kamot kan otoridad ang duwang lalaki na pigsasabing imbuwelto sa paggamit asin pagpapabakal nin iligal na droga sa Camarines Norte. Saro sa mga sospek, binalo pasubuot na dulagan ang otoridad. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Duwang drug personality ang naaresto kan otoridad sa pigkasar na magkasuhay na operasyon kontra droga sa probinsya ning Camarines Norte kan nakaaging semana. Inot na nadakop ang suspect na si alias Tano, 26 anyos, may live-in partner asin residente kan Purok 2, Barangay Santa Rosa Norte sa Banwaan nin Jose Panganiban, parehong banwaan kan nakaaging Biyernes. Nakuha sa posisyon niya ang poko mas o menos 2 gramo nin pigtutubodan na shabu na nagkakantidad sa 6,000 pesos.
Ang resulta po ng search warrant ay monitoring, intel-driven operations po. Matagal na mayroon pong sa barangay nila nakakarating po dito sa himpilan natin na nire-report yung isang gawain nitong nagpa-conduct po tayo ng conduct po ng test buy, nag-yield po naman ng positive.
Mientras tanto, arestado man ang saro pang drug suspect na binisto naman na si alias Junjun, 23 anyos, soltero, residente kan Purok 2, Barangay Camambugan sa Banwaan nin Daet. Naaresto ang suspect sa Purok 5, Barangay Pamurangon, parehong banwaan kan nakaaging Domingo, makalihis na magpositibo ang pigkasar na operasyon kan Daet Municipal Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit, Police Intervention Unit Cam Norte, asin 1st Camarines Norte Provincial Mobile Force Company.
Kasi yung kuwan na ito ay matagal na itong minamanmanan ano at kuwan. <clears throat> Actually, kabilang na nga siya sa High value individual. Ibig sabihin noon, kumpara sa kuwan, ay siya isa na sa malaking isda sa larangan ng droga. Actually, ano ito, tatakas sana, pero naagapan naman ng arresting officer.
Sa presente, parehong nasa kustodiya pa kan kapulisan ang mga akusado asin naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Rank 4 Provincial Most Wanted Person sa Catanduanes, arestado sa Quezon City, makalihis ang 2 taon na pagtatago. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Kapot na ngunyan kan otoridad ang sarong construction worker na rank 4 provincial most wanted person sa Catanduanes. Binisto an akusado na si alias Delphine, 55 anyos, may agom, residente kan Barangay Paho, San Isidro, Catanduanes. Naaresto si alias Delphine kan Sabadong Banggi sa Barangay Payatas, Quezon City, kung sain ini nagtago nin magduduwang taon. Inaresto siya kan pinagsararong puwersa kan Virac MPS, asin kan Payatas Bagong Silang Police Station 13 kan Quezon City. Sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Judge Jenny Gapasagbada, ang dating presiding judge kan Judicial Region RTC Branch 42, Virac, Catanduanes, sa kasong murder na ipigpaluwas kan Setyembre 2022.
Palipat-lipat po siya ng ano. Unang monitoring po nito nung tracker team namin is nandito lang sa ibang munisipyo ng bayan ng Catanduanes, probinsya ng Catanduanes. At nitong huli, yun na nga po at may nakapag-tip na nakita ito bandang Quezon City at nakipag-ugnayan ng ating kapulisan sa Station 13 ng Quezon City Police District. At yun na nga po na isagawa ang pag-aresto.
Taong 2022, kan magadan sa saksakan akusado ang kabarangay kainiunong sa pagsaway sana sa iya kan biktima, na naribukan sa pigkikrear na ribukan pakikipag-inuman kan sospek dis oras nin banggi.
Matagal ko na rin pong pinapanawagan ang mga ganitong pangyayari na tayo mga kamag-anak o kamag-anak ng biktima, kamag-anak ng suspect na kung meron silang mga kamag-anak na nagtatago or alam nila kung saan matatagpuan itong mga may mga warrant of arrest na kababayan natin, huwag sana silang mag-atubili na ipaalam sa amin at makipagtulungan.
Mayong ipigrekomendang piyansa ang korte para sa kaso kan sospek. Sa presente, para mientras na nakadetini sa Payatas Bagong Silang Police Station 13 ang suspetsado, asin nakatalaan man na ibiyahe pabalik sa probinsya kan Catanduanes para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Harong sa San Jose, Camarines Sur, hinabonan kan mga dai pa nabibistong kagibo, kwarta asin gadgets na lalay kan mga kawatan. Uya liwat si Jennifer Pulinar.
Pig-iimbestigaran pa hasta ngunyan kan otoridad ang nangyaring panhahabon sa sarong residensya sa Purok 3 Barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur maagahon kan nakaaging Domingo. Pasado alas 11 nin udto kan mai-report kan tagharong ang insidente sa kapulisan. Basado sa investigasyon, may pigsiselebrar na okasyon ang pamilya kan manalisi ang dai pa nabibistong mahabon. Nalalay kan kawatan ang tulong mamahalo na cellphones, bags na may laog na personal na kagamitan siring kan IDs, mga lyabe nin motorsiklo asin iba pa na pigkakarkulong abuton sa 30,000 pesos.
Pwedeng kakilala po, ma'am, ng mga biktima kasi alam niya yung labas-masok doon sa, kasi kung ordinaryong magnanakaw lang po eh, kumbaga mahirapan din mag-gain ng entrance. Pero yung magnanakaw po kasi is mabilis lang pong ano eh, nakapasok yung nakalabas dun sa bahay, parang minanman na yung ano, yung loob ng bahay na yun.
Saro sa mga pighihilingon niya na anggulo kan otoridad, ang posibilidad na inside job ang nangyari. Mayo kayang nahiling na indikasyon ng pulisya na puwersahan na nilaog ini kan mga kawatan.
Yun po ang advice po natin na maging aware po, ma'am, wag po silang mag-relax o wag mawawala yung security consciousness and awareness nila. Tulad nga po nito na meron, although hindi naman natin pinipinpoint, meron din kapabayaan dun sa ano po ng bahay.
May person of interest ng pigbabantayan ng kapulisan na pigtutukdo kan sarong testigo na nakahiling subuot sa sospek. Alagad dai pa ini pinangaranan kan PNP, huli ta kaipuhan paninda nin mga dugang na detalye. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Driver asin apat kaining pasahero lugadan makalihis na makasalpok sa poste nin kuryente an pigmamanehong SUV sa Guinobatan, Albay. Si May Arango sa bilog na detalye.
Apat na persona ang lugadan makalihis na makabangga sa poste nin kuryente ang piglulunadan nindang sports utility vehicle o SUV. Mantang pigbabaybay ang kahalabaan tinampo kang Barangay Travesía, Guinobatan, Albay, aga kan nakalihis na Sabado, Hunyo 8. Binisto ang mga lugadan na sinda Dindo Ligaw Iravago, 39 anyos, driver kang SUV, residente kang Barangay Inupakan, Leyte. Lugadan man ang mga sakay kaining sinda Jose Ligaw Iravago, 53 anyos, asin Mary Ligaw Iravago, 50 anyos, parehong residente kang Barangay Lingawan, Valenzuela City. Siring man ninda Rosemary Bangay E. Ramos, 52 anyos, asin Juanito Bansay E. Gaboles, 68 anyos, residente kang Barangay Lawan, Oriental, Mindoro. Sa inisyal na impormasyon, gikan Valenzuela City pasiring kuta sa Leyte ang mga biktima, alagad posible subuot na nangiturog sa biyahe ang driver kan imbeltong bihikulo na nauli sa saindang pagkakadiskwido. Maswerteng minor injury sana ang sinapo kang biktima na tulos man na naidara sa pinakaharaning ospital kan mga nagrespondeng otoridad. Naibalik man tulos sa normal ang bulos kan trapiko sa nasambit na lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Harong sa Juban, Sorsogon, natumtom nin kalayo huli kan nabayaan na may sinding kandila sa altar. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Naabo an harong na ini sa Juban, Sorsogon aga kan nakaaging Domingo. An pigtutukdong dahilan kan kasulo, an napabayaan na nakasinding kandila. Nangyari ang insidente sa Purok 3 Barangay Calateo sa nasambit na banwaan. Kasuodmang hapon kan maipaabot pa sana ini sa mga bumbero. Sigun kay Fire Officer 2 Mark Mendezabal, ang Fire Arson Investigator kan Juban Fire Station, nagluluwas sa saindang investigasyon na napalimanmanan kan 26 anyos na tagharong na si Gomela Anyola ang kandila na pigsindihan kaini sa altar. Huli ta gibo sana man sa light materials an harong, marikas na luminakop ang kalayo.
Base po sa interview po na kilala po, tinaram po ng fire victim po sa ano sa kandila po na pinagtapi po sa altar. Sa bedroom po nila, sa may kwarto po nila, sa pagturugan po ang pamilya po.
Dai man nakulugan sa insidente si Anyola asin ang kaibahan kaining tulong aki, makalihis na makaluwas man tulos sa saindang nasusulong harong. Para mientras na nakikisirong ang pamilya sa daycare center kan nasambit na lugar. Katakod kaini, liwat na nagpagirumdom ang BFP na imbis ang pagkuha nin video kan kasulo, inuton na muna ang pag-report sa otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Jesus, binaba mo dito na
Lalaki sa Legazpi City gadan sa pananaksak kan kabarangay. Asin Unity League Mobile Legends Bang Bang Tournament Southern Luzon Leg pigkondusir sa Legazpi City. Walong esports team nagpatiribayan. Iyan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa!
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Lalaki gadan kan saksakon kan kabarangay kaini sa Legazpi City. Haloy nang dai pagkakasinabutan, pigtutukdong motibo sa krimen. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Talaga na ako. Naaro ka nangyari sa iya.
Napapaluwa asin dai pa maako kang 72 anyos si Nanay Imelda Poche kan Barangay Maslog, Legazpi City. An pagkakagadan kang sa iyang 33 anyos na kangudan na aking si Jeric. Sabadong banggi kang saksakon kaya si Jeric kang kabarangay kaaning si Jerome Romero, 29 anyos. Istorya niya, hapon kang parehong aldaw. Nagpaisip pa sa iya si Jeric na mahali nga ni mag-atender subot sa sarong pagtiripon. Alagad kinabanggihan, naisiyan niya na sanadang nasaksak na ini. Tulos man da siyang nagpasiring sa ospital kung saan pigdara si Jeric, alagad dai niya na naabutan pang buhay.
Grabe man ang ano ko sa iya. Dapat dai niya ginadan. Ta imbis ngunyan wala kaming problema, grabe ang problema ta arog ngani kaan.
Tulos man na nirespondehan kang barangay ang insidente, asin pigdalagan sa ospital ang biktima. Sigon sa administrative officer kang barangay na si Alma Almario, sarong kitchen knife ang ginamit sa pananaksak kang sospek, na tulos man na nadakop kang saindang mga residente, asin ipig-turnover sa Legazpi PNP. Napag-araman man, naloy ng may dai pagkakasinabutan ng ambos lados.
Pig-ano yan, pig-settle po yan. Kaya arami, kumbaga ano na, dai na, kumbaga naulian na sinda parehas. Hindi, I mean na ano, tanata, nangyari pa ito. Parehas sinda nasa peryahan da ata. Ano, parehas sinda nag, ano duman, nagtataya da. Basta na lang, siguro sinugutan, may dara siyang kutsilyo man ang gada. Sabi kan so, nagpakailing.
Nasa kustodiya na kang Legazpi City Police Station ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Mientras tanto, ulit atios man ang pamilya. Naghahagad man ning burial assistance sa mga mauyong buot ang pamilyang nabayaan kang biktima. Nangunyan ang pigbibilaran sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Pasintabi po sa mga nagdadalan, sarong naaagnas ng bangkay nin babayi ang nadukayan sa laog nin sako sa sarong umahan sa Pamplona, Camarines Sur. Otoridad blangko pa kung sisay ang biktima. Si May Arango sa bilog na detalye.
Sarong naagnas na bangkay nin babae ang nadukayan sa laog ning sako sa mahiwas na umahan sa Zone 9, Barangay Poblacion, Pamplona, Camarines Sur. Alas 3:20 nin hapon kan nakaaging Biyernes. Sa impormasyon, nadukayan kan mga paraoma ang bangkay makalihis na magsangaw an mabatang parong sa lugar. Dangan kan susugon kung sain nanggigikan ang parong, duman na tuminambad sa mga paraoma ang bangkay kan naagnas ng babae. Tulos man ining ipinaaram sa kapulisan. Nakasulot ang biktima nin itom na maong na pantalon dangan itom na t-shirt. Dipisil sa otoridad na matansa ang edad kan biktima huli ta ini ang naaagnas na.
Kita, ma'am, kasi halos ano na, ma'am, eh, nangingitim na po yung katawan ng babae. Kung makikita nga, ma'am, halos kalahati, ma'am, yung sa paa, buto na buto na po.
Pigpasairarom na sa autopsy asin DNA testing ang biktima. Inalarma man kan kapulisan ang pagtaraid na hepatura para sa mga pamilyang may nawawarang kapamilya. Pigaaraman kan otoridad kung itinapok sana ini sa lugar.
Kita po sa pangyari ay wag pong mag-atubiling pumunta po dito sa aming station para makatulong po at saka ikalipas po ng kaso po nito nakuha po.
Sa presente, pig-iimbestigaran pa ini kan otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Walong grupo nagpatribayan sa Mobile Legends Bang Bang Tournament sa Southern Luzon. Ang maiinit na eksena sa kompetisyon, tinutukan ni Nomer Corporal.
Walong grupo hali sa Manibaybang Runa sa Southern Luzon ang nagpatiribayan sa Unity League, Mobile Legends Bang Bang Esports Amateur Tournament. Duwang aldaw na nagdurar ang aktibidad na pinunang kang nakaaging Biyernes sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Sa pagtiripon, pigpahiling kang kada grupo ang saindang tibay, diskarte, asin teamwork sa nasambit na kawat na saro sa mga bistadong esports sa nasyon na patok nanggad urog na sa bagong henerasyon. Nagbali digdi ang grupong Rock Prime, gikan Cavite, asin grupong Noipe Esports kang Quezon, na bako ng baguhan sa mga siring na kompetisyon.
Salamat po pala sa mga bumuo ng Unity, tsaka kay Congressman Zaldy Co po. Maraming salamat po.
Masaya po. Gawa ng lahat po nung parang pinagpuyatan namin, parang nagpe-paid off po.
Sigun kay Dennis Principe, ang executive producer kang kompetisyon, sinara nindang maray ang mga kabali sa Southern Luzon Leg, antes kaya ang mismong liga. Sinalang muna sa online ML competition ang lambang nagbaling grupo. Hasta sa mapili ang walong esports teams. Gikan ang mga ini sa Cavite, Batangas, Antipolo, Laguna asin Quezon Province. Obheto man kang kompetisyon na mapahiling ang tibay kang mga Pilipino pag-abot sa ML.
Ang talagang gusto namin na maramdaman nyo rito is ano ba ang isang klaseng tournament, na major tournament na maituturing, ano ang pakiramdam. At kapag ka na-experience nyo yun, now you will have an idea kung papaano kayo mag-prepare sa mga darating pa na mga tournaments. This tournament ay para sa inyo.
Naidara sa Bicol, partikular sa siyudad ng Legazpi ang nasambit na kompetisyon sa inisyatibo man ninda Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon, Committee on Appropriation Chairman Elizaldy Co, dating Kongresista Christopher Kito Co, asin Ako Bicol Party List Executive Director Alfredo Pido Garbin Jr., katuwang man ang Philippine Sports Commission, National Printing Office, Presidential Communication Office, Philippine Esports Organization o PESO asin iba pa.
Ang nakakapanghinayang kasi, world class tayo. So wag natin ipagkait sa mga anak natin. Disiplinahin natin, of course. Ituro natin na kung gusto mo maging e-gamer, mobile game, maglaro ka, sige lang, pero lagyan mo rin ng disiplina. Kahit na anong bagay, pag sobra, masama. So kahit na basketball yan, maglalaro ka nang hindi ka na kumakain, masama. So as far as mobile games are concerned, I guarantee.
Kang nakaaging bulan kang primerong uminarangkada ang kompetisyon sa Northern Luzon, nakatala naman ining gibohon sa National Capital Region, Visayas, asin Mindanao sa mga masunod na bulan. An mga manggagana digdi, an magraralaban-laban sa national competition kung sain naghalat ang 2 million pesos na papremyo. Mahiling ang mga nasambit na kompetisyon sa PTV4. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
NEU Esports, wala na silang nakikita at sila mag
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!